Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Binuking ni Sass Rogando Sasot ang umano'y napakalaking savings ng House of Representatives mula sa Travel Fund ng uh, House Speaker Martin Romualdez at syempre sa kanyang uh, pinamumunuan itong House of Representatives at ang bilyones umano na hindi magagastos mula sa kanilang travel fund ay posibleng paghahatian ng mahigit three hundred na kongresista. So paano ang patakan at paano mapupunta sa kanilang savings itong travel fund na supposed to be ay dapat ibabalik ah, sa ating National Treasury dahil hindi naman ito ginastos? Yan po ang ipapaliwanag ni Sass Rogando Sasot para maunawaan po natin itong nangyayaring legalized corruption sa pamunuan ng House of Representatives.
Ang sabi nila, ang nagastos lang daw nila ay thirty-nine point seven in total. Okay? So, bakit ka humiling ng two billion sixty-six million two hundred forty-five thousand for your traveling expenses ng twenty twenty-three? Pero ang iyong gagastusin lang pala ay thirty-nine point seven million. Sa mga ordinaryong mamamayan, sa mga mabobola nila, okay? Iisipin nila, ay, ang galing-galing naman ng, ng House of Representatives, two billion sixty-six million two hundred forty-five thousand ang hiniling na lang travel expenses, pero thirty-nine point seven million lang pala ang, mag, ang ginastos nila. So, papalakpakan sila ng mga taong walang alam. Pero ganito yan, mga friends, no? Ginagawa kayong mangmang ng mga ito. Hindi ka po pwedeng humiling ng budget ng ganyang kataas, tapos ang gastos mo lang pala ay thirty-nine point seven million. Saan mapupunta yung hindi mo ginamit? Okay? May tawag dyan. Ang tawag dyan ay savings. Okay? Gagawin nila, i-declare nila yung savings. Okay? So imagine, friends, okay? Ang hiniling nila ay two billion sixty-six million two hundred forty-five thousand. Yan ang hiniling nila. Okay? Ngayon, saan mapupunta? Okay? Saan mapupunta ang two billion twenty-six million? Saan mapupunta? Okay, ulitin ko. Ulitin ko mga friends. Ulitin ko mga friends. Ang hiniling na budget, ang hiniling na budget ng House of Representatives na nakalagay sa General Appropriations Act for the fiscal year twenty twenty-three ay two billion sixty-six million two hundred forty-five thousand.
Ang ginastos lang daw nila according sa kanilang Senate, uh, sa congressional hearing ng legislative franchise ng S M N I ay thirty-nine point seven million. Ang layo, di ba? two billion yung hiniling mo, two billion sixty-six million. Ang ginastos mo lang pala ay thirty-nine point seven million. So, saan mapupunta yung two billion twenty-six million? Ipapaliwanag ko sa inyo. Ang sobra, ang two billion twenty-six million na yan ay idedeklara nilang savings. Okay? Savings. Pero mali ito. Mali ito. Hindi ito ang tamang konsepto ng savings. Ipapaliwanag ko sa inyo ang tamang konsepto ng savings. Okay? Eh, kung, kung, kung kayo ay eh, gusto ninyo pang malaman ng inyong mga kainuman, kasama sa bahay, kaibigan, ang galawang kupit na ito ng Kongreso ay i-share nyo lamang ang live na ito. Eh kung wala kayong pakialam, okay lang din naman. Okay. So, idedeklar nilang savings yung two billion twenty-six million. Ang savings kasi, pag dineclare mo yung savings, pwede mo na yung gamitin sa ibang bagay. Okay? Isang dating auditor ng government uh, department, sinabihan ako na practice talaga nila yan. Okay? Practice talaga nila yan. Ang ginagawa, at the end of the year, paghahati-hatian yan. Kuha nyo na. Nadeklarang savings, gagamitin sa ibang bagay na nandun sa budget at paghahati-hatian nila. Yan ang
So ibig sabihin lang po yan mga kababayan po natin ay matagal na ito. 'Di ba? Simula pa pala noon-noon pa ay ginagawa na nila ito na maghihingi ng sobrang budget para pagdating ng uh, year end, mayroon silang uh, savings uh, at uh, i-allocate or i-reallocate uh, para magiging uh, pwedeng gawing uh, sa ibang proyekto o pwede magiging uh, paghahati-hatian. So yan kasi may mga nagsasalita na ngayon, may mga nagbubulgar na dati nagtatrabaho diyan sa House of Representatives. So ngayon mga kababayan po natin, actually dapat hindi naman ito maungkat eh. Hindi naman dapat ito mabubulgar eh. Actually kung bakit ito nabubulgar lang mga kababayan po natin, dahil din sa kanilang katangahan nitong mga kongresista natin. Imagine mo, ang issue lang dapat ay yun sa one point eight billion na tanong ni Ka Eric kung totoo ba itong travel fund ni House Speaker Martin Romualdez. So, yun lang sana eh. Kung sinagot nila, tinawagan nilang S M N I, tinawagan nila si Ka Eric at sinabi na hindi totoo yan, fake news yan. So, tapos na sana. Alam niyo mga kababayan po natin, mas pinalaki pa nila eh. Mas pinalaki pa yung issue, mas ginalit pa ang taong bayan, lalo na nung nabulgar na ang totoong budget pala nila ay uh, two point six six billion. So napakalaki naman pala, eh bakit sila magagalit? Ngayon, imbis na uh, ma-appreciate sila ng taong bayan, ay lalong nanggigigil ngayon dahil sa kanilang ginawa dito kay Ka Eric.
at sa S M nine News. Na imbis na si Ka Eric lang, kung may kasalanan, kasuhan ng libel, kung libelous ang kanyang sinasabi, o pa, sana bibigyan ng uh, disciplinary action kung kinakailangan para sa kanila o ng S M nine News. Si, ang S M nine News ang magbibigay ng disciplinary action para sa kanilang uh, host dahil siya ang nagkamali. Pero hindi. Mas pinalaki nila nung uh, pinaimbestigahan nila itong prangkisa ng S M nine News. So dito lang talaga nagpapakita na ginagamit nila ang kanilang kapangyarihan. Ngunit nagbabounce back na. Tingnan nyo mga kababayan po natin. Nabisto tuloy natin na mayroon pala silang uh, savings na paghati-hatian. Kaya nakikita natin, kaya sobra silang galit ng gigigil dahil sa kanilang kabulaskugan na ginagawa. Kita mo si uh, Attorney Mig Nograles, mga kababayan po natin, di ba? Pikon na pikon sa kanyang uh, Facebook Live dahil sinugod nga ng mga taong bayan na nagtatanong sa kanilang trabaho. So hindi nila masagot ng maayos, hindi nila paliwanag ng maayos, nagagalit sila. So yan ang kanilang ginawa dito kay Ka Eric. Hindi nila masagot, hindi nila paliwanag ng maayos, eh dahil uh, trabahante lamang sila ng taong bayan, dapat sagutin nila, ipaliwanag nila. Responsibilidad nila yan bilang mga congressman, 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 ah, at uh, trabahante ng taong bayan. O, naalala nyo ba mga kababayan po natin nung kay Digong, kung may reklamo kayo sa ahensya ng ating gobyerno, may reklamo kayo sa mga nagtatrabaho sa gobyerno, itawag nyo sa eight eight eight. Di ba? Ngayon parang nawala na. Parang hindi na nagsasalita ang administrasyon ni Pangulong Marcos na kung may reklamo kayo sa administrasyon, may reklamo kayo sa ahensya ng gobyerno, mga congressman o sino man na politiko, itawag nyo lang. Corruption, ah, pabaya, ah, ah, parang pambabastos, itawag nyo lang. Ngayon, hindi. Wala. Di ba mga kababayan po natin? Wala, hindi nila napapansin. So sa ngayon, makikita natin na mukhang hindi binibigyan ng importansya ang karapatan ng ordinaryong Pilipino. Iwan ko lang ha, yan ay sarili kong opinion. So iwan ko lang sa inyo na obserba, mga kababayan.
Hihilingin mo lang budget, eh, siguro pwede ka nang bigyan ng maximum na one hundred million. Okay, nandiyan na yung contingency. Okay. Pero mga friends, ganito kasalaula itong mga buwaka ng inang ito. Ang hinihiling nilang budget, okay, sa twenty twenty-four, handa na ba kayo? Okay? According to the National Expenditure Program, kahit thirty-nine point seven million lang pala ang kaya nilang magasto sa kanilang travel expenses. At yan ay ayon sa financial officer ng House of Representatives. Sinabi niya yan under oath.
Bakit ang hinihiling nyo sa twenty twenty-four ay one point three billion? Okay, one billion three hundred thirty-three million. Bakit yan ang hinihiling ninyo? Eh, thirty-nine point seven lang pala ang kaya nyong gastusin. Ang ibang departamento ang gumawa ng ginagawa ninyo, House of Representatives. Pauupuin nyo dyan yung head ng departamento na yon at pahihiyain nyo sa taong bayan. Pero kayo, ipaliwanag ninyo sa taong bayan. Ipaliwanag ninyo sa taong bayan. Bawat isa sa inyo. Bakit? Ano ang moralidad na humihingi kayo ng one point three billion for traveling expenses sa twenty twenty-four, pero ang nagastos nyo lang pala sa twenty twenty-three, according to you, ay thirty-nine point seven million? Hindi ba isa itong malaking kahunghangan, kapalas, kal-, kalapastanganan sa bayan? Diba? Oh, sabi ni Concepcion, naulaw pa sila from two point six six billion to one point three nine nine billion. Alam niyo kung bakit? Kasi ilalagay na, iikot na naman nila yung pwede nilang pagkunan ng savings. Maraming pwede kasing pagkunan ng savings. Katulad na dyan, merong nakalagay professional services. Ang malaki ng professional services, ha? May extraordinary funds. Pwede nilang ikot-ikutin yung
So dahil sa kanilang katarantaduhan tuloy, <laughs> nabisto itong kanilang uh, legalized corruption. Uh. So medyo malaki-laki pala ang kanilang paghahatian, kaya ramdam po natin kung gaano nila pinaglalaban itong si House Speaker Martin Romualdez na kung makikita natin na nakikipag-meeting pati sa mga kaliwa. Dati, galit na galit yung ating mga kababayan at uh, dito sa ilang mga kongresista na umano'y kaalyansa nitong makakaliwa. Ngayon, hindi. Nakikipag-meeting pa. So, wala nang opposition ngayon sa House of Representatives. So, lahat na kanilang gustong gawin na legalized corruption ay pabor na sa kanila. Ang kawawa, ang taong bayan na patuloy na naghihirap sa mahal na bilihin ng pangunahing bili, uh, pangunahing pagkain po natin, bilihin, sapagkat magbibigay lang sila ng konting ayuda or uh, tapal, band-aid para sa atin. Para kunwari ay ang gobyerno natin ay namimigay ng ayuda at nagtatrabaho. Pero kung tutuusin, hindi po yan ang totoong solusyon, mga kababayan po natin. Gumawa sila ng paraan kung paano mapababa ang pangunahing bilihin sa ating bansa at makaahon naman sa hirap baga ng uh, buhay ang bawat ordinaryong Pilipino. So, umaasa pa rin tayo dyan, mga kababayan po natin, na sana ay hindi maging Parang balat sibuyas ang bawat uh, uh, mga nagtatrabaho sa ating gobyerno. Dapat magiging open sila sa anumang batikos dahil tayo ang nakikita po natin talaga. Kapag may nakikita po tayong kamalian ay dapat nating sabihin. Kasi para sa kanila, pag walang nagko-complain, walang nagrereklamo na ordinaryong mamamayan, para sa kanila, ang kanilang ginawa na kamalian ay tama na. Kaya para sa inyong sariling komento sa loobin, gusto niyo makialam sa mga mainit na isyu sa ating bansa, huwag kalimutan mag-iwan ng komento sa ating comment section. Maraming salamat po hanggang sa muling pag-update po natin, mga kababayan.